Sa anim na taong pagiging tindera ni Aling Helen ng ukay-ukay sa Block three ng Baguio City Public Market, nasa dalawang daan lamang ang naiuuwi kada araw. Kung tutuusin, pamasahe at pangkain lamang niya ito sa isang araw.
Agako kami ket awan halos zero. No man pay adda dayta two hundred, three hundred, awan. Haan nga kwa idiay.
Mm.
Awan ta bassit ti gumatang.
Maliit na nga ang kita, nangangamba pa siya ngayong mawala ng pwesto dahil sa planong pagsasaayos sa palengke.
Ay haanak nga agree ta ti gapuna nga haanak nga ti rason no apay nga haanak nga agree. Adu kami adi nga mapukawan ti trabaho.
Mm.
Ket no ikumparam itoy ipatakder da nga kwa. Ket isu da laeng ti agnumar a iti kwa. Samantalang ket no ditoy nga banda amin iti daytoy aramiden da nga building nga daytoy ket nasurok nga ribon a ti apektado.
May duda rin sa planong pagsasaayos ang tinderang si Liza.
Hindi naman ako actually against, pero kung hangga't maaari lang sana, mas maganda na i- i-ano ang ang market under the one, under the local government sana.
Mm. Mm.
Yun lang, di naman ako ano doon, okay naman ako kaya lang nga yung sinasabi nga nila na hindi daw kaya na ng ng local government ipatayo ito. Pero so far naman ang alam ko kapag kaya, kakayanin eh.
Pero ayon sa supervisor ng Baguio City Public Market, hindi mapapabayaan ang mga tindera.
Uh, meron na meron tayo ng mga relocation sites na dyan na iano ng gobyerno, pero uh, as of now wala pa natin na-identify kung saan yon, pero uh, I'm pretty sure meron po tayong mga relocation sites na kung saan sila, kung uh, yung phase by phase kasi ito, kung kung sakali man na uh, sila ang first, sil, uh, sila po ang mapupunta doon sa relocation sites.
S M Prime Holdings ang nanalong mangangasiwa sa naturang development. Ayon sa kanila, higit apat na libo na mga pwesto ang itatayo para mabigyan ng mas maayos na pwesto ang mga tindera sa palengke.
Our utmost priority is to secure the livelihood of the vendors. The development will assure a conducive and safe environment for all stakeholders. In pursuit of this partnership, a temporary relocation area for the vendors will be established, and we will, and it will generate additional revenue once the development is completed. The city-led market operations will create more stable job opportunities for the Baguio community.
Ang planong ito ay bubuuin ng apat na section, ang wet section, fruit and vegetable section, dry section at merchandise section. Paninigurado naman ng pamahalaang lungsod, ang pamahalaan pa rin ang mamamahala sa palengke at hindi ang S M Prime Holdings.
But when we talked to top management of S M, and we told them, alam niyo naman ang reputation niyo rito, hindi maganda. Because of that, uh, nangyari dyan sa puno. No?
Pero ang challenge dito is, why don't you make it as a legacy? Bakit hindi nyo, why don't you give it back to the community? So the, the entire family discuss it, and then finally nag-decide. At sinabihan ako nung anak, Mayor, we heard you. We want to change. We, we want to create a legacy in the, in the city of Baguio. And we're going to start it in Baguio, by the way, sabi niya. Nagdesisyon ang bag, ang, ang nagdesisyon ang family na instead of seventy thirty, magiging thirty seventy, thirty percent na lang sa amin at seventy percent na lang ang para sa syudad ng Baguio.
Bukod sa mga pwesto, kasama rin sa plano ang pagkakaroon ng mas malawak na parking spaces. Sakaling magsimula na ang development, matatapos daw ito sa loob ng tatlong buwan. Anim na bilyong piso ang budget sa naturang project na planong manggaling sa bank loan, joint ventures o partnership sa mga kooperatiba at iba pang mga ahensya. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.